Yo, what's up mga kabunog? Ito nga pala yung karugtong ng aking video kahapon na ina-upload ko mga kabunog. Ang lechon mga kabunog. Mga kabunog, kung nakita nyo mga kabunog, ay napaka-crispy ng balat mga kabunog at napakasulit po ng serbisyo nila mga kabunog. Pero bago po ang lahat mga kabunog, ang magsimula ang video nito mga kabunog, pa-like and share naman po ako sa mga kabunog. At syempre mga kabunog, pa-subscribe na rin po ako sa channel. At syempre mga kabunog, huwag niyo rin pong kalimutan i-share at comment para po mga kabunog marami pong makakita sa ating video mga kabunog. At marami at para po din po makatulong tayo balang araw mga kabunog. So yan mga kabunog, yan po ang mithiin natin sa at layunin sa pagbablog natin ito mga kabunog. So ayan mga kabunog, yun na nga po mga kabunog. Kung kayo nga po ay mahilig sa lechon, yan na nga po, ang video ito ay para sa inyo na po mga kabunog. Pa-follow na rin po ako sa akong Facebook page, Bunog Official Vlog, at syempre sa aking YouTube channel, Bunog Official Vlog din po ang pangalan mga kabunog. So ayan mga kabunog, nakita nyo sa ating mga kabunog, tuwang-tuwa binigyan ng balat mga kabunog, ay napaka-crispy kayong balat yun mga kabunog eh. Grabe ito. Kanang mga kuha ng mga kabunog, lechona, lami jud kay nagid kay maayo man manimpla ng mga tawana gud og litson gud. Tungod kay kanang gud sila mga kabunog, isa po na sila nga karaang mga lechonay sa ilang lugar gyud mga kabunog. Sa lugar sa Mindanao mga kabunog. Wa po ko kabalo ug aha ang ilaha sa Mindanao, pero taga Mindanao na sila mga kabunog. Usa na sila ka mga Bisaya mga kabunog, usa ka pamilya si ate, o tuwang-tuwa si ate mga kabunog, subo sa ganin kuan mabalat sa litson ba. Oh, ana sa komedya sa kuya tuyo ni. <laughs> Kana mga kabunog, tanawa ang mananadari mga kabunog ay magpamilya ra gyud na sila mga kabunog, mga Bisaya mga kabunog. So kanang kaning pong mga kabunog, ang ilang serbisyo po mga kabunog, og dili po affordable nga na wala kay 900, pwede mo po kamo kapalit na nag 100 ang sa basta minimum 100 pataas mga kabunog. Mo na mga kabunog nga kanang gud po ilang kuan, perti gid po ng pagkalimpyo tungod kay affordable. Sa affordable ang mga kabunog, pero lami pud kay mga kabunog. Nya, lami magtimplada mga kabunog, kagumkum kay ganing panit ba, tanawas kuya oh. Oh. Nya lami po sa serbisyo ay naglahay kayo kuya. At siyempre mga kabunog, na di pud pahuli mga kabunog, na litson, naagid po eh kining panghimagas mga kabunog. Pinya, Yan, pakwan, mga kabunog. Mao po na akong mga negosyo da, mga kabunog. Kay kani mong lechona, mga kabunog, tapad ra po na sa akong singa ning tindahan, mga kabunog. Kay isa po ko, mga kabunog, ang inyong lingkod ay isa ka fruit vendors, mga kabunog. Kana, mga kabunog, nang hiwa-hiwa sa akong na mo na akong asawa, mga kabunog. Kami nagtambayayan ng duha, mga kabunog.
Nagpinyaw. In case emergency ba?
Para makatulong sa bawat isa. So, ayan. Na si ate, oh, palit po siya kaning litson tungod kay in case emergency ba, kay kaon sa litson. Na may palit og duha ka kuan na, mga kabunog, duha ka pinya dayon, mga kabunog. Sir ba, na tanong makita no, mga kabunog, may ubas mo na paninda nato, mga kabunog. No. O sabi kinadino na ko ninyo. Naay litson na panghimagas, mga kabunog. Amo po na akong anak, mga kabunog. Tuwang tuwa nakakita sa litson tungod kay lami kay litson, mga kabunog ay. Og kaning kuan lagi, mga kabunog, ang di ko na para ko sa inyo sa halagang 900, sulit kayo, mga kabunog. Makikita rin po na ninyo, mga kabunog, diri mismo sa among lugar dito sa Golden Horizon, 13 Martires City, mga kabunog. Lucbanan mismo na, mga kabunog. So na ang mga bata, mga kabunog, sabik nga akong mga anak kakaog litson, mga kabunog, tungod kay kanang litson na lagi suma sa gingon kada Domingo ra gina siya, mga kabunog. Tuwang-tuwang bata o kaon din siya litson, mga kabunog. Oh. Si kuya na kanang mga kuan po sila, mga kabunog, mga butan po sa mga serbisyo ba nya gitagaan gani po ko ni kuya og kaning kuan da, mga kabunog, kaning kuan sa ikog ba. Dili na ako makabunog kay nakatilaw na mo ko sakto ng kuan mo kay ang libre mo gud, mga kabunog, lami kayo, pero sobra mo delikado kung dili maka diabetes, maka high blood. <laughs> Joke lang yun, <laughs> joke lang, mga kabunog. Kana mo kabunog giabot na ko, dili na ko kay sakto na tong ako agi taga kay kana mo sila, mga kabunog, dili gid mo sa mga dalo ba sila, maayo po sila managad hindi lang pakisama ko sa Tagalog pa. Oh, grabe lami litson, oh. Taas kayo sino kay na, mga kabunog. Nakita niyo i-post na ako nga kung ano prutas, mangga, apple, orange na bakwan, yan, lemon sa ay panghimagas sa mga arog. Oh, piras, ubas, pakwan, pinya, mga kabunog. Na shoutout sa akong misis daw. Yan akong misis ug akong amigo, mga kabunog. Ang tinda, nagtinda pa sa mga karne diya sa akong mga tapad, mga kabunog. Na mo na akong pangkabuhayan, mga kabunog, kanang pag tinda og mga prutas, mga kabunog. Kay sa una mo gud, mga kabunog, nagkuan ko, mga kabunog, nagdako ba. So karon, mga kabunog, ang dito na lang akong video, mga kabunog. Pa-share na lang ako, like, subscribe na po sa channel. At siyempre, mga kabunog, huwag niyong kalimutan i-follow akong Facebook page, Bunog Official.